Abiso mula po sa ating ah, Airbus ah, company sa ibang bansa. At ah, ganun din po, nakatanggap din sila ng direktiba sa sinasabi nating ah, European Aviation Safety Agency kung saan inaatasan ang ating mga airlines, mga operator po ng mga Airbus, ang aircraft A three twenty and aircraft ah, A three twenty-one, na kailangan magsagawa sila ng isang software update or software upgrade as a precautionary measure ba- bago nila payagan ang kanilang mga eroplano, itong A three twenty and A three twenty-one, upang lumipad. So, nag-usap po kami ng ating mga airlines. Nag-usap kasama po ang C A A P, ang C A B, at minabuti po namin na gawin yung ganong ah, software update. Gusto ko pong linawin na ito po isang global occurrence. Sa buong mundo po, meron po tayong, ah, ang estimate nila, there are six thousand aircrafts affected. Sa atin po, sa between and among ah, Cebu Pacific, ah, P A L and ah, AirAsia, we have seventy-five aircrafts that are affected. <clears throat> So, mula nung umaga nitong madaling araw, from the time we received that uh, uh, notice, ang update po natin ngayon, meron na po tayong pagdating sa Cebu Pac, no? Out of the forty-five aircrafts, nineteen na po ang uh, system up, na update na po yung, si- ay, yung software nila. Sa P A L naman po, ongoing pa rin, uh, I think they have ten uh, aircrafts na meron na tayong eleven aircrafts na meron na tayong uh, software update. At pagdating naman sa AirAsia, tapos na po nila yung software update nila. So yun po yung kailangan nating iparating po, no? Ang nangyari po kasi dito kung bakit ah, mas ninais namin at binabuti po namin na gawin itong precautionary measures, kasi po ang nangingibabaw po sa kagawaran ng transportasyon, sa C A A P, C A B, kasama na rin po ang ating airlines, yung kaligtasan ng ating ah, pasahero. Ganun pa man, kami po ay humihingi po ng paumanhin dahil po may mga flights na, na talagang na-cancel at mayroong mga flights na sinasabi nating delayed ngayon. At um, kung maidadagdag ko lang po, ang talagang direktiba naman po ng ating Pangulo is to make sure na itong mga aircrafts natin are airworthy. Talaga pong ligtas para sa mapasahero po natin.